We're in Tagaytay with the gang.
Isang lugar na dinarayo ng mga turista at mga lokal na naghahanap ng sariwang hangin at napakagandang tanawin. Matatagpuan sa lungsod ng Tagaytay ang Picnic Grove.
Isa ito sa pinakapopular na destinasyon sa Tagaytay mula pa noong 1950s.
Ang kasaysayan ng Tagaytay Picnic Grove ay nagsimula bilang isang simpleng lugar para sa mga pamilya na magpiknik at mag-relax sa gitna ng malamig na klima ng Tagaytay.
Sa paglipas ng panahon, isa ito sa pangunahing tourist spot sa rehiyon. Marami kayong mga activities na pwedeng gawin dito. Umpisahan na natin.
Let's go!
Sa Picnic Grove ay pwede ka dito magdala ng pagkain kasama ang iyong mga pamilya at kaibigan. May mga nakahandang picnic tables at kubo na pwede mong rentahan para sa mas komportableng kainan at kwentuhan. Meron din naman ditong zipline pero during that time hindi pa siya nag-ooperate kaya hindi namin siya nabidyohan.
Hello, Tagaytay. I'm here. Sa wakas, nakarating din. Matanda na. Pwede ka pa mama nakaabot? Bago pa ini pagto. Daraga pa ako kami ni Bunit.
Here in Tagaytay City. Yeah. With the family. Pa! Yung si father nakikisi, busy siya pag-video.
Kung gusto mong subukan ang tradisyonal na activity, huwag kalimutang sumakay ng kabayo. Mayroong horseback riding sa Picnic Grove kung saan pwede kang maglibot sa paligid ng lugar habang nakasakay sa kabayo. In our part, pinasakay ko lang sila sa kabayo para magpa-picture, unlimited na yan. 50 pesos ang bayad, pero kung maglilibot ka, mas mahal. Perfect itong activity para sa mga bata at sa mga isip bata. Charot! Isa rin sa highlight ng Picnic Grove ay ang kanilang Eco Trail. Ito ay isang walking path na nagbibigay ng mas malapit na pagtanaw sa kalikasan. Habang naglalakad, mararamdaman mo ang malamig na simoy ng hangin at maririnig ang tunog ng mga ibon na nagdaragdag sa katahimikan ng lugar.
Pagkatapos ng lahat ng activities, maaari kayong mamili ng mga souvenirs sa mga tindahan sa Picnic Grove. Dito, makakahanap ka ng mga local products mula sa Tagaytay, kabilang ang masasarap na pasalubong at iba pang delicacies or local delicacies. Dito nga ay kitang-kita mo na at tanaw na tanaw mo ang Taal Volcano, kaya lang
hindi siya nagpakita noong umagang yon dahil masyado kaming maagang dumating.
I hope nag-enjoy kayo sa pag-tour ko sa inyo dito sa Picnic Grove in Tagaytay. Next time, pwede mo ito i-consider na pasyalan ng iyong pamilya para kayo ay makapagbonding at magbakasyon. If hindi ka pa nakaka-subscribe in my YouTube channel, please subscribe, Annie the Jack of all Trades, and please do follow my Facebook page, Maestra Annie. Bye-bye, babush!